Malabong sundan ang Marcos regime kung isasagawa ang presidential elections nitong December 2023. Ito ay matapos lumabas sa survey ng WR Numero Research na 6.9% lamang ng mga Pilipino ang iboboto si Senadora Imee Marcos para sa nasabing halalan. Habang 0.8% lamang ang voter preference ni House Speaker Martin Romualdez. Nanguna naman si Vice President Sara Duterte sa pulso ng mga botanteng Pilipino na umabot sa 35.6%. Sinundan naman ito ni Senador Raffy Tulfo na may 22.5% voter preference. Pumangatlo naman ang pambato ng Liberal Party na si dating Vice President Leni Robredo na may 9%. Kabilang sa mga nakasama sa potential presidential ball sa survey ay sina dating Senador Manny Pacquiao na nakakuha ng 5%, Senador Robin Padilla na may 4.6% at Senador Risa Hontiveros na may 1.2%.